Ang dilim. Mga barko yan, mga barko. Ang daming barko. Ang daming tao.
Kaya salamin ko ano? Wala malagyan ng salamin ko dyan.
Diyan, lagay mo. Ang daming pagkain, sari-sari pagkain.
Ang mga barko, ano mo, mga barko.
Ayun nga, meron.
Kuha ka sa kabila, barko, sa likod mo.
Meron na good. Ay, hindi naman nakikita yan.
Ilaw ng mga barko.
Ilaw lang.
Kailangan ng ilaw dito na maliwanag. Ah, napundi pala yung kabila.
Kyle, madapa ka, Kyle. Kakain lang, takbo, takbo.
Ayun.
Madapa ka. Nagsisigaw si Kyle. <laughs> Kala mo piyesta, lalo na kung magpapiesta, no?
Hmm. Mga buwan ng
Ang daming tao.
August na ngayon, September.
Oo.
Kasi akala yun, uulan pa.
Oo. Ang daming tao.
Pag pumunta dito tayo ng madaling araw, ito, para mataga.
Nandun pa yata. Ayun oh.
Oh, tapos na tulay.
Ayun oh, yung mga exercise oh. Tapos na yung tulay.
Tapos na, tapos na.
Bukas pala. Madaling araw. Ay mamaya.
Ayan.
Yung ano, ulan?
Hindi, mamaya punta tayo mamaya umaga.
Tama, masarap matulog, mapugising mo. Tayong dalawa. <laughs> Uh,
Kaya nga tayong dalawa.
Gusto mo pag uwi natin doon, balik tayo kaagad.
Ito. Alin ngayon?
Hmm.
Oo.
<laughs>
Babalik pa di pumunta ka na doon.
Magbinaktas-baktas na. <laughs> Nito magdamag.
Tanga, tanga ka. Nabaliw ka na yata.